What are you doing? Ano? Ano? <laughs> Ano nga? Ano? Ano? Anong gusto? Anong gusto ng lablab ni Mama? Anong gusto? Ay! Anong gusto? Anong gusto? Halika dito. Hindi ko alam kung anong gusto niya. Anong gusto ng lablab ni Mama? Halika dito. Halika dito. Bakit nang ano, nangangalabit na naman? Halika dito. Halika dito, anak ko. Nangangati ka? Nangangati? Nangangati? Tut, tut, tut. Anong gusto? Ano nga? Ano? Ano nga? Ano? Ano? Oh, ano nga? Ano nga? Anong gusto? Anong gusto? Aray ko. Anong problema mo? Anong problema mo? Aray ko. <laughs> Kiliti ako. Problem. Anong problema ni Maya? Anong problema po ni Maya po? Anong problema? Tulog tayo. Aw! Ah! Maya? Bakit inaamoy yung hikaw? Tulungan mo si Mama. Dali. Tulungan mo si Mama. Tulungan mo si Mama, ah. <laughs> Anong gusto ng lablab ni Mama? Bakit panay lambing-lambing? Aray ko, aray ko. Tara na. Tulungan mo si Mama. Ah, aray ko. Aray ko. Hoy! Aray ko. Maya! Yung buhok ni Mama, nak. Oh, halika dito. Halika, lablab si Mama. Lablab ni Mama. Anong gusto ng lablab? Anong gusto? Anong gusto ba? Ay, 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 ay. Anong gusto ng lablab ni Mama? Bakit panay kiss? Anong gusto? Ha? Anong gusto? Anong gusto ng lablab ni Mama? Hmm? Anong gusto ng lablab? Anong gusto ng lablab ni Mama? Ha? Ano? Ano? Anong gusto? May gusto eh. May gusto eh. Anong gusto? <laughs> Anong gusto? Anong gusto ng lablab? Anong gusto? Anong gusto? Hmm? Anong gusto ng lablab ni Mama? May gusto ang lablab ni Mama niyan.